Good morning mga paps! Kamusta na po kayo mga paps? At dito naman po tayo sa may Commonwealth po. I-update ko po kayo sa traffic po dito sa oras po ng uh, umaga, uh, alas singko ng madaling araw po. Uh, pupunta po tayo, ihatid po natin yung dalawang anak po natin sa kanilang trabaho. Pero bago po ang lahat, yung ating malupit na intro po. Let's go!
Yan mga paps, nandito na tayo sa Techno Hub. Malapit na po tayo sa may uh, Philcoa. Ayan, uh, ito na po yung uh, sitwasyon po dito sa Commonwealth. Ang uh, oras po natin ay alas singko ng umaga po. Mag alas sais na po uh, tayo po nakalabas po ng bahay at ihatid po natin sa uh, kanilang trabaho ang aking mga anak po. Ang unahin po natin ihatid po ay yung Salang Center uh, para po uh, isang way lang po, tapos babalik po kami papunta naman po ng Eastwood. Kaya yan ang mga paps, i-update ko kayo sa may uh, Commonwealth. Ayan po, ito po yung uh, sitwasyon po natin ngayon dito sa may kabaan po ng uh, Commonwealth. Uh, medyo madilim pa po kaya ganyan po. Ngayon naka ano na po kami ngayon, naka counterflow po kami dahil uh, medyo na madami-dami na po ang sasakyan mga paps papunta po ng uh, Quezon Avenue. So mahirap na po ang uh, pagbabiyahe ngayon dahil uh, marami na pong mga sasakyan. Kaya yung mga magbabiyahe po dyan, aga-agahan nyo na po para hindi po kayo maipit sa traffic po. Kaya gumising na po kayo at uh, mag-ayos na po ng inyong sarili para po hindi po tayo ma-traffic, maabala po sa traffic. Yan mga paps, nandito na tayo sa may uh, Tandang Sora po. Ito na po yung uh, uh, interchange po dito. Yung uh, pakanan po, ay pakaliwa po dito ay papunta na po ng uh, uh, Katipunan, Balara. Kami po ay didiretso po dahil uh, pupunta po kami ng uh, Circle. Yan po mga paps, uh, dire-diretso lang po tayo patungo na po ng uh, Philcoa. Ayan po, so nagasikip na po dito ang daloy po ng trapiko dito banda sa may Tandang Sora po. Kaya uh, dahan-dahan lang po kami at uh, medyo naka-counterflow po kami kaya uh, nadandan na lang po ang aming takbo mga paps.
Yan mga paps, ah, samahan niyo po kami. Diyan lang po kayo, huwag po kayong uh, mag, uh, ano po para makita niyo po ang sitwasyon po ng traffic dito sa Commonwealth. Ayan, medyo bumilis-bilis na po ng konti kaya
Malapit na po tayo sa may uh, Philcoa po. Ito na po ang uh, tapat po ng uh, Iglesia ni Cristo mga paps. Papunta na po ito ng Techno Hub. Pagkatapos po ng Techno Hub ay papunta na po tayo ng Quezon Avenue. Tapos Circle, ayan po, Philcoa, ayan. Yung ating pong dadaanan pong mga way. So, dyan lang po kayo mga paps, samahan niyo po ako. Ayan mga paps, at uh, dito na po tayo, malapit na po tayo sa may Philcoa. Ito na po yung uh, mayroon po dito nagmamando po ng traffic dito po sa tapat po ng uh, Techno Hub. Uh, ito naman po yung galing po ng Commonwealth, dito po ay uh, U-turn para po pabalik po ng Tandang Sora yung iba po. Yung galing niyan po ng ano ng uh, uh, Iglesia ni Cristo. Yan. Sa may uh, Mindanao Avenue po. Ayan, uh, dire-diretso lang po uh, tayo mga paps. Uh, medyo okay naman po yung takbo ng uh, trapiko po dito. Malapit na po tayo ng Philcoa mga paps. Uh, doon po natin makikita kung uh, okay ba ang uh, sitwasyon po doon sa may circle. Sa oras po ng uh, five forty-five po ng umaga. Ayan, mag-alas sais na po. So, dire-diretso lang po tayo mga paps at uh, pa-Philcoa na po tayo. Okay naman po ang daloy ng trapiko, pati po sa kabila yung papunta po ng Fairview, wala pong problema. Ayan po, papakaano na po tayo dahil uh, Philcoa na po ito. Yan po ang uh, sitwasyon po dito sa may Philcoa po. Sa may uh, circle banda po mga paps. Yan o, dami na pong uh, sasakyan. Pero okay lang po, tuloy-tuloy lang po yung biyahe natin. Wala po masyadong uh, sagabal po sa kalsada. Wala pong uh, pag-sisikip po ng daloy ng trapiko. Ayan, nandito na po tayo sa may uh, circle po mga paps. Ayan po, oh, medyo okay po yung daloy ng trapiko mga paps. Oh. Uh, nagkaroon lang po ng konting pagbagal dahil po sa uh, nag-minor po kami dahil yung galing po ng City Hall. Siyempre sila po ang may right way, kaya kami po ay uh, mag-U-turn lang po dito papunta po ng Quezon Ave. Ayan mga paps, tuloy-tuloy po yung uh, takbo po ng ating mga motorista, wala pong problema mga paps. Hindi po masikip ang daloy ng trapiko di tulad po ng mga ibang araw na talagang uh, gapang uh, pagong po yung ang uh, mga sitwasyon po dito. Mayroon po talagang mga time na ganun po ang uh, sitwasyon po dito sa circle po, lalo nang papasok po ng uh, uh, North Avenue, uh, Visayas Avenue at uh, Quezon Avenue. Diyan po talaga yung nagsisikip. Pero ngayong araw na to mga paps, magandang magbiyahe po. Talagang wala pong ka pagsisikip po ng daloy ng trapiko. Ayan. Kaya nagkakaroon lang po tayo ng pagbagal dahil po syempre pagbibigyan po natin yung uh, galing po ng North Avenue, kakaliwa po dito sa may circle, papunta po ng East Avenue, papunta po ng Kalayaan Avenue at iikot papunta ng Philcoa po. Ayan. Ayan mga paps, uh, malapit na po tayo mag-drop off sa anak ko sa may ano po, Lung Center. Ayan na po yung uh, Quezon Ave. Walang problema po, tuloy-tuloy po yung uh, daloy po ng trapiko mga paps. Uh, kami naman po ay uh, tatabi po dito at uh, kakali, kakanan po tayo dahil nandito po yung uh, gate ng uh, Lung Center po. Ayan po yung uh, nakikita niyo po yung sa ating harapan, galing po yan ng uh, Quezon Avenue, yung mga malalaking truck. Yan. So yun, dire-diretso lang po tayo at ito na po yung gate ng uh, uh, Lung Center. Papasok na po tayo dito mga paps. Yan mga paps, dito naman sa may uh, gate ng Lung Center, mayroon po dito security. Dahil uh, kung kayo po ay magpa-park, uh, bibigyan po kayo ng ticket, sisingilin po kayo. At uh, kung kayo naman po ay drop off lang po, walang problema, tuloy-tuloy lang po yan. Hindi po kayo sisitahin, hindi po kayo bibigyan ng ticket dahil kayo ay drop off lang. So, pa, yan mga paps, at uh, malapit na po tayo mag-drop off. Uh, update ko kayo mga paps sa papuntahan po natin paglabas po natin mamaya kung ano pang sitwasyon dito sa City, City Hall at sa Kalayaan at papunta po ng U P.
Ayan mga paps, andito na tayo sa may uh, Lung Center po. Kakanan lang po tayo dito. Dito po silang uh, circle po ito. Sa loob po ng Lung Center. Dito po ay may uh, circle din po sila dito. Dito po iikot lang po tayo para po mag-drop off sa may main gate po nila, sa may main na lobby po. Ayan. Yan na po ang kanilang main lobby ng Lung Center mga paps. Yan mga paps, uh, dito na po tayo. The drop off na po tayo. Didiretso na po tayo sa may uh, Eastwood mga paps. Ayan, palabas lang po tayo mga paps. Titingnan po natin yung sitwasyon po dito sa may City Hall ng uh, Quezon City po. Ayan. Ito po yung kanilang uh, gate po ay tatlo po ito. Yung first gate, second gate, tsaka yung third gate po yung ating pinasukan kanina. <clears throat> Ito po yung ating labasan mga paps ay second gate po ito. Uh, dito po sa la lahat po ng uh, papasok po o lalabas pag gabi na po dito po lahat. Yung sa second gate yung ino-open lang. Yung uh, dalawang gate po, yung third gate tsaka yung first gate po ay sinasara po yan. Ito po yung pinaka main gate po nila. Nasa gitna po ito kaya second gate po ito. Yan mga paps, kakanan na po tayo dito para papalabas po tayo ng circle. Titingnan na po natin yung sitwasyon po doon. Ayan, at uh, medyo okay naman po yung daloy ng mga trapiko. Wala naman pong problema mga paps. So, wag po kayo mag-worry pag kung uh, saan po kayo pupunta po at dadaan po kayo dito sa circle. Walang problema po ngayon ang trapiko po. At tuloy-tuloy lang naman po ang daloy po ng traffic dito. Ayan mga paps, dito na tayo sa may uh, circle. Ayan po ang uh, sitwasyon po, yung papunta po ng uh, Kalayaan, uh, East Avenue, uh, iikot po ng Philcoa. Ayan po ang sitwasyon po. Ito po yung kumakanan po dito, yung nag-signal light po ay papunta po ng East Avenue. Yan, so tayo po ay kakaliwa po. Uh, dito lang po tayo sa kaliwa para hindi po tayo maipit dito dahil papunta po tayo ng Philcoa. Ayan mga paps, ayan, tuloy-tuloy lang po tayo mga paps. Titingnan po natin sa may Philcoa kung uh, ano na po yung sitwasyon doon, yung papasok po ng U P.
So sa oras na ito mga paps, ay wala namang kaproblema. Tuloy-tuloy po ang daloy ng trapiko natin, walang problema po. So da, tuloy lang po tayo mga paps at malapit na po tayo sa may Philcoa. At uh, doon po makikita po natin yung uh, daloy po ng trapiko papunta po ng Fairview at yung papasok po ng U P. Ayan mga paps, at uh, dito na po tayo. Malapit na po tayo sa may uh, Philcoa uli. Ayan. Yung uh, sa ano po natin na parang ano lang po yun, ikot lang po, circle po, ikot, tapos uh, papasok din po tayo ng Philcoa. Pagaling po kayo dito sa may Quezon Avenue, Philcoa din po ang uh, papasukan nyo. Galing naman kami ng Fairview, Philcoa din po yung lalabasan nyo. Ayan mga paps, at uh, kakanan na po tayo dito, papunta po ng Philcoa pa, para makapasok po tayo sa U P. Ayan, wala pong problema po. Yung sa kabila lang po, medyo nagabagal na po yung mga sasakyan, yung papunta po ng uh, Quezon Avenue. Ayan, uh, tuloy-tuloy po tayo dito sa may Philcoa mga paps. Papasok na po tayo dito sa may uh, U P. Kakaliwa, kakanan po tayo dito. At papasok na po tayo sa C P Garcia. Ayan mga paps, wala naman pong problema dito sa uh, kahabaan po ng uh, Commonwealth, uh, Quezon Avenue at uh, uh, Quezon City Hall at uh, papasok po ng uh, Philcoa, papasok po ng U P, wala pong problema. Kaya uh, okay lang po yan, mapunti po, magbiyahe na po kayo, walang problema. Para maaga pa po, hindi po kayo maipit sa traffic mga paps. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa inyo sa pag-update ko po sa inyo ng uh, traffic po dito sa may Philcoa papunta po ng U P.